Ay, 조금 아니고. <laughs> 그래, 그렇지, 저거야. Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog. This is Bisdak in Korea, your Bolana Ajuma. May patubo na naman tayong mga sumpa dito guys. Oh, may, may patubo tayo na pimple. Today is Saturday, the last day of November, the thirtieth of November. Ah, bukas, December na bukas. Ah, we wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
twenty-five days remain.
Malayo pa Christmas?
Malayo 지금.
Malayo pa daw ang Christmas.
오.
<laughs> Maganda ang weather today. Thanks God. Oh, happy weekend mga kabisdak, and thank you so much sa lahat ng nanood ng ating vlog one seven one, ang ating first snowfall vlog. Sa mga hindi pa na nakapanood, panoorin nyo na guys. <laughs> Thank you so much sa lahat ng nanood at sa lahat ng mga nag-subscribe. Thank you so much. And today is uh, kami ay pupunta sa Hongcheon uh, para maglaag-laag. <laughs> Kasi kaya.
Malayo pa ang Christmas.
Bisitahin natin ang ano guys, Alpaca World. No, hindi pa natapos ang kanta-kanta ni Daddy Insoy ba. Oh, sing habo.
Malayo pa ang Christmas.
Kumoy Christmas. <laughs> Malayo pa, jingle bell, jingle bell.
Malayo pa we wish you a Merry Christmas. Malayo pa 됐어.
<laughs> Mag-family trip tayo. We're going to Hongcheon. Bisitahin natin ang mga alpaca or alpaca doon sa Hongcheon. May Alpaca World doon guys. Alpaca Theme Park. So, tara kay wala man kami gagawin ngayong weekend. So, Sabado man ngayon. So, punta tayo doon. No? Tingnan. Matagal ko nang pinaplano na pumunta dyan. Gustong-gusto ko makita in person yung mga alpaca ba. Oh. <laughs> Tingnan natin kung anong itsura nila sa in person.
Nag-drop muna kami sa isang convenience store dito sa aming barangay para bumili ng mga snack. At si Daddy Insoy naman ay bibili ng kanyang Amerikano. Mahilig sa kape po si Daddy Insoy guys, especially kapag nagda-drive pangpawala ng antok. Galing sa amin papuntang Hongcheon, it will take one hour and twenty minutes. fifty-two kilometers ang distansya ng Hongcheon. Ang Hongcheon po ay isang bayan galing po dito sa amin. Ang aming capital city dito sa Gangwon-do is Chuncheon City. Kabali ang Yanggu is town, Hongcheon is town. Mga bayan yan sila guys. Siyempre, si Little Insoy ay hindi rin nagpahuli. Kumuha na siya ng kanyang Haribo, Coca-Cola na jelly, and then isang KitKat.
one plus one kasi ang KitKat guys. So ano na lang, hati kami ni Little Insoy, isa sa kanya tas isa sa akin. Pinagbigyan ko na lang siya dahil weekend man. So a week ko lang siya pinagbibigyan sa kanyang chocolate dahil susumpong na naman ang kanyang eczema.
Once
Oh, lalo na dahil winter ngayon, super dry ang ating mga skin. Oh, susumpong ang eczema ni Little Insoy. Ako naman dito is while nasa biyahe, nagpahid na ako ng ating sunscreen kahit na maraming mga mapa itong ating <laughs> mukha, ating pagmumukha. Dahil acne prone po ako mga kabisdak. May nag-comment sa atin no, ano daw nangyari sa aking face. Yes guys, acne prone po ako. So masasanay rin kayo no. Ito po ang aking pinahid, Centellian twenty-four Madeca Derma Shield Safe Sunstick na may fifty plus S P F. Para naman sa ating lips, para hindi magbitak-bitak, so lagyan natin yan ng lip balm. Lip balm na may cherry flavor. Meron na din siyang konting kulay guys. So balik tayo sa ating face. Ako talaga guys ay marami po akong acne marks at tumutubo po ang aking mga acne, especially kapag ano, malapit na po ang aking period. Kahit ganun pa man, kahit maraming sumpa yung ating face, ay maglagay talaga tayo ng sunscreen guys. Pinaka-importante ang sunscreen dahil walay, panis po ang ating mga skincare dyan kapag hindi po tayo nag-sunscreen sa umaga. Pinaka-importante talaga ang sunscreen guys dahil kapag matanda na tayo, magsisilabasan na po ang mga melasma. Ako is uh, sunscreen lang ako at kunting moisturizer sa umaga. So ito na po ang ating biniling mga snacks, potato chips. Yan po ang paboritong potato chips ni Daddy Insoy at ni Little Insoy. So ako lang ang nakikita niyong kumakain dyan kasi nag-drive man si Daddy Insoy. Si Little Insoy naman is natutulog siya guys, antok pa siya.
Usually
Usually kapag weekend, alas nuwebe na nagigising ang ating Little Insoy. Pero may lakad man tayo today, so alas otso pa lang ginising ko na siya, binihisan, pinakain. Dahil ang target namin ni Daddy Insoy, ten thirty ay darating na kami sa Hongcheon para makita namin yung Alpaca Parade na sinasabi doon na tiningnan namin sa online ba kung anong mga events sa Alpaca World. May Alpaca Parade daw sila ten to ten thirty. Pero parang malilate talaga kami nito. Oh, itong style ni Daddy Insoy na hindi siya marunong magsunod sa navigation. Mga three times kami nagtuyok-tuyok, three times kami paikot-ikot sa roundabout na yan guys, hang-, hanggang sa nakuha na namin ang tamang ruta. Sabi ko, dito nga, dito. Sabi niya, hindi, hindi kasi ano, hindi siya marunong tumingin guys. Hindi siya marunong magbasa ba or ano ba, hindi ko siya maintindihan.
Hindi
Oh, nagtatalo pa kami niyan dahil sabi ko, dito, na, dito nga yung tamang daan. <laughs> Ah, tamang daan. Tapos sabi niya, sa huli, ako ang panalo, ako ang tama. Ah. <laughs> Oh, di ba? May mga bagay na mas magaling tayong mga babae kaysa sa mga lalaki. Oh, ganyan. May mga bagay din na mas magaling ang mga lalaki kaysa sa ating mga babae. And then, na-amaze ako sa snow dito sa Hongcheon dahil medyo makapal. Unlike doon sa amin sa Yanggu, sa aming bayan, manipis lang at tapos ano lang yung snowfall namin guys. Short period of time lang, mga Hours lang siguro.
mga
Tapos hindi tuloy-tuloy yung bagsak ng snow, yung pag-ulan ng snow ba, ano siya, pahinto-hinto.
Two.
Pagdating namin, yung mga car park nila sa baba, full pack na guys, punuan na po. So nandito kami sa pinakataas. Oh, bulubundukin pala itong theme park, Alpaca theme park nila guys, Alpaca World. Pero kebs lang yan kay Ajuma. Oy, kiring-kiri ko lang yan dahil super excited man ako. Super excited na makakita ng mga alpaca. Natawa ako kay Daddy Insoy niyan dahil puro na siya reklamo. Ayaw niya nang madulas na daan dahil may mga snow nga. Oh. Muntikan na siyang ma-slide. Hindi ko lang nakunan sa aking kamera. At ayan na mga kaibigan, <laughs> tayo po ay sasakay ng elevator para makababa tayo dahil doon man tayo nagparking sa pinakatuktok talaga ng bundok. <laughs>
Oh, they have elevator. Oh, dreams come true. Ata. <laughs> Dreams come true. Cute na mga alpaca, guys. Oh, alpaca. Kamanyo? <laughs> 그렇지.
그렇지. 해. 그렇지.
응.
자, 정우 해, 이거. 자, 가자.
응. 줘, 줘.
자, 됐어.
Sa kanilang entrance area, meron dyang art shop, snack bar, cafe, at merong mga souvenirs, souvenir shop kung gusto mong bumili ng mga cute-cute na mga stuffed toys na alpaca. O, diba? Ang cute nila guys. Pumasok muna kami ni Little Insoy sa toilet para magwiwi dahil manawiwiwi daw itong batang to. Tapos ako na rin magawiwi na para tuloy-tuloy ang ating paglakad-lakad-lakad mamaya sa park.
일로 와.
Itong theme park na ito, ang napansin ko lang no, nasa bukid siya guys. Nasa tuktok siya ng bukid. So ayan, maraming overlooking views kang makikita. And dito, papunta na po kami niyan sa ticketing booth para magbili ng ating ticket. So may nakita akong flag, oh, may Philippine flag na nakahang dyan. Oh, diba? <laughs> Meron lang tayong konting problema. Ay, hindi siya konti, malaking problema siya para kay Daddy Insoy dahil itong si Little Insoy natin ayaw namang maglakad. Hindi pa nga tayo nagsisimula, hindi pa kami nakapasok guys. Bibili pa lang kami ng ticket ay nagpapakarga na siya sa kanyang tatay. Ay nako.
What does that mean? One set two.
Feed, feed some coins.
요거 환불 안 되시고요. 지도 챙겨가세요. 분홍 색깔 지도 옆에 있습니다.
Coin. eighteen thousand won po ang bayad per head. eighteen thousand won, nasa mga seven hundred plus in peso. Pero kapag yung kasama mo ay bata under three years old, free lang po. Pero mag-present ka ng passport para tingnan, i-sure nila na below three years old talaga ang iyong kasama. Naengganyo ako pumunta dito dahil medyo malapit lang siya sa amin at ang aking mga estudyante ay pirme. Palagi sila nagtatanong kung nakapunta ba ako sa Alpaca World. Pinapakitaan nila ako ng pictures o parang ang ganda-ganda naman ng lugar na to. Ang ganda-ganda ng mga hayop ba. So ito na. Tingnan natin ang ating expect, expectation. <laughs> Expectation versus reality.
T.
First stop ay itong Alpaca Playground. So nasa loob sila ng malawak na fence. Medyo maluwag siya na fence guys. Tapos papasok ka dyan, magdadala ka ng pagkain ng mga alpaca. Yung mga coins na binili namin sa ticket booth kanina, yan po, bumili si Daddy Insoy ng sampung coins. Pinambili namin one thousand each po ang isang ano isang paper cup ng ano pagkain ng mga alpaca. Yan, ibibigay mo sa kanila. <laughs> Yan, oh, ang cute-cute mga kabisdak. Tapos napaka-sweet nila. Hin-, maamo ba? Hindi po sila ano sa mga tao.
Ay, 조금만 줘.
좀 기다려봐 좀. 이, 이 like eating 아주 그냥.
You don't have teeth in front, so 괜찮아. No teeth you.
<laughs>
ay, 조금만 줘. We're very hungry niya. Very hungry. Oh, gutom ka. Too much gutom. Oh my. Ay, 이뻐라. ay, 이뻐라.
응. 정우, 정우도 줘봐. 정우 해봐.
정우 줘. 어, 진짜.
아이 새끼. 아, 이 새끼.
정우, get his hand, 오빠야. Get, get his hand.
너 다 먹었어. 정우 일로 와봐. 정우 이거 먹어봐.
Get his hand.
야, 저리 가.
<laughs>
저리 가. 저리 가. <laughs>
정우, put, put hand. 정우's hand, put.
정우 해봐. 손, 손.
<laughs> 무서워. 이거 cute, cute 오빠야. 이것도, 이것도.
이게, 이게 더 이뻐?
어,
이뻐 얘?
어, 이뻐.
이뻐 얘?
어, 이뻐.
일로 와. 어이. 어이?
음. 무서워.
아, 너, 넌 뭐 먹었잖아.
하지 마. Don't. Why sipa-sipa niya?
또 하나, 또 하나.
<laughs> Turun.
가. 어우, 새끼.
<laughs>
안 줘, 싫어. 너 이거 먹어. 어이.
Ako, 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 ako.
Maganda 먹어야 돼.
Ako also.
아, 쌍놈의 새끼.
<laughs> 그래, 그렇지, 정우야.
형 이거 만져봐.
그렇지. 정우's hand, put 정우's hand.
야, 이거, 이게 더 이뻐. 형 해봐 이거. 무서워 이거.
정우's hand.
야, 저리 가. 정우.
Uy, uy.
<laughs> 종이도 먹어라. <laughs> 종이도 먹어라.
Ay, uy, uy,
호론나다 호론나.
Horot na.
됐어?
Nag-enjoy po kami sa ating first stop doon sa may Alpaca Playground at nag-decide kaming umakyat pa. Na-curious kami kung ano ang itsura doon sa itaas. So ito siya guys, pataas ano siya, paakyat ka talaga ng paakyat dahil bulubundukin man itong theme park na ito. So dito na side is dito na area, may nakikita kang mga alpaca. Marami pa mga alpacas dito pero ano sila guys, nakakulong, hindi sila, hindi katulad doon sa may alpaca playground ba. I think hindi pa ito na-train. Hindi ka pwedeng pumasok sa loob ng kanilang fence. Unlike sa alpaca playground na papasok ka tapos bibigyan mo ng pagkain yung mga alpacas. Ito cute-cute na o kakaiba yung kanyang design guys. Yung mukha lang niya ang may puti. O di ba? Nagugutom yata to sila ba dahil sunod sila ng sunod sa amin. Ang Alpaca World dito sa Hongcheon sa may Gangwon-do, Korea, ito lang po ang nag-iisa.
In.
Oh, world's only alpaca theme park guys. So, so sa buong mundo dito mo lang makikita ang alpaca na theme park. Ang mga alpacas po, ang mga alpaca ay originally from Southern America sa may Peru at Bolivia. Doon po ang kanilang tahanan talaga. Ang mga alpacas ay medyo kahawig siya ng mga llama, pero compared to llama, mas malalaki po sa sizes ang mga llama kaysa sa alpaca. Damo ang kanilang pagkain. So ngayon ay winter man, wala na po mga damo. So ang binibigay po nila, binibigay namin ng mga pagkain, yung nasa paper cup kanina ay mga grass pellets. At ang next stop natin ay ang Rabbit Land. So sa loob ng dome na yan guys, meron po mga rabbits, maraming rabbits dyan. So bibigyan lang natin sila ng mga pagkain.
Cookie!
누가 돈을 내고 안 했네. 아, 그 새끼들 이거 참. 천천히 먹어, 천천히.
정우! 그렇지, 정우 해봐라.
아, 사람이 필리피노잖아.
어, marami Filipino.
Why they are always use English except Tagalog? Why do they <laughs> like to speak English?
Because they are mayaman.
Mayaman이면은 뭐 speak English고 까와 people은 speak Tagalog이야?
어. 음, speak Bisaya.
왜?
<laughs>
그러니까 they comfortable using Tagalog is more comfortable 아니야?
아닌가?
몰라요.
야.
<laughs>
So ayun ang napansin ni Daddy Insoy na may maraming Pinoy at Pinay na mga turista na andito ngayon sa Hongcheon sa may Alpaca World.
World.
Malalaman mong mga Filipino sila kasi nagtatagalog but most of the time naga-English po sila. So yun po ang pin- ipinagtaka ni Daddy Insoy kung bakit ang mga Pinoy is nag-i-English, hindi ba daw mas komportable kung magtagalog na lang daw? Kasi may nakasabay kaming mga Pinoy, isang pamilya sila. Tapos ang gina- ginagamit nilang lingwahe is English talaga. May konting Tagalog pero ano, ninety percent is English po. So yun ang ipinagtaka ni Daddy Insoy. <laughs> Bakit hindi daw nagtatagalog na lang? So ayun, ang sabi ko kay Daddy Insoy, yan sila mga mayayaman yan dahil nakapag-afford na mag-Korea, mag-tour. <laughs> So ang sabi ko din, kapag highly educated, well-educated ang mga Pinoys is uh, fluent talaga tayo sa English. Uh, sila lang pala <laughs> fluent sa English, bilingual na tayo, no? Tagalog and then English. Hindi lang mayayaman ang kayang mag-English, ang fluent mag-English, pati na rin tayong mga ano, average lang or mahirap, basta ano, magpursiging mag-aral. So ayun, natututo tayong mag-English. So ayun, naintindihan din naman ni Daddy Insoy at dahil nagugutom naman ang mga person, so next stop namin after sa Rabbit Land is dito sa Supong Restaurant. Ayan guys, nag-order si Daddy Insoy ng bulgogi with rice para kay Dad Little Insoy at akin. Tapos sa kanya naman ay tonkatsu. Paghatian lang namin ni Little Insoy ang bulgogi with rice kasi ang maliit lang man ang kain ng bata. And I'm sure na konti lang ang kakainin ni Little Insoy dahil nabusog naman yan sa mga snacks doon sa sasakyan, yung chocolate pa niya na kinain. Oh, at ang ganda ng ambience dito guys. Oh, oh, aesthetic ka ba? <laughs> Aesthetic po ang view dito sa may restaurant. Yan, dito kami sa may by the window para kitang-kita namin ang view sa labas. Oh, di ba? Napaka-romantic guys. Char. Maganda dito mag-date-date, no? Oh, dito kayo mag-date mga kabisdak. <laughs> While waiting sa aming order ay uminom muna ng tubig itong Little Insoy dahil nauhaw naman yan. Kakakain ng kanyang potato chips at ng chocolate niya. Tapos si Daddy Insoy naman is nauhaw na din. Oh, nakakauhaw naman itong view na ito. Ay, lovers! <laughs> Char. So ito po yung ating mga Peka coin na hindi namin nagamit. May tatlong Peka coins kaming hindi nagamit. Yung tatlo is nagamit na namin. Dalawa doon sa Alpaca Playground, isa doon sa Rabbit Land. Ayan guys. So gagamitin natin yan mamaya. Ano, tapos may ititira akong isa para souvenir. Hindi namin gamitin, hindi natin ubusin lahat. The design is very aesthetic talaga. Oh, maganda ang design ng kanilang restaurant guys. So nagustuhan ko. Tapos yung kanilang pagkain ay not bad, char. <laughs> Masarap po ang kanilang pagkain. May pa-free silang sabaw. Tapos yan po, may pa-free din sila na mga hash potato, mashed potatoes pala. Yan po ang ating bulgogi with rice at ang ating tonkatsu. And may rice siya, may mashed potatoes, may peka na parang cookies.
May radish salad, tapos may bro, ano, broccoli. Uy, unsa ba na uy? Kuli, ay, isa ba na uy, coleslaw. Tora coleslaw. Kain mga kabisdak at tama talaga ang hinala ko ba na ayaw nitong kumain ng batang to, oo, oh, di ba? Paborito man yan ang bulgogi, ta tas tonkatsu. Paborito po yan ni Little Insoy, pero nabusog na nga yan sa kanyang snack. So kami na lang dalawa ni Daddy Insoy ang kakain nito.
다 먹었다. 다 먹었다. I know.
경우야!
일로 와.
이리 와.
포니. 아니야. <laughs> 안녕. 어, no food. 어, 배가 배가 고프지? kawawa naman ang pony.
Ginawa ng service ni Little Insoy ang balikat ng kanyang papa. Oh, kawawa naman ang Daddy Insoy natin. Sa kanyang papa lang yan nagre-request na magpakarga, pero kapag sa akin hindi, kasi hindi ko man yan pinagbibigyan.
Oh.
Kasalanan din yan ni Daddy Insoy. Dahil kunting eh, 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 ganyan ni Little Insoy, bigay agad, sungay agad, <laughs> karga agad. Kaya yan, na, namihasa po yan si Little Insoy. Actually, hindi pa namin nalibot ang lahat ng lugar dito sa theme park. Marami pang stops na dapat kaming puntahan. May mga hayop pa kami dapat tingnan, pero hindi na. Nag-request na si Daddy Insoy na umuwi na dahil napapagod na siya kakakarga. Tapos madulas, baka ma-slide siya, delikado. Tapos ako din is nilalamig na guys. So tara na, ang advice ko sa inyo kapag pupunta kayo dito sa Alpaca World, dapat hindi winter dahil sobrang lamig dahil nasa tuktok po siya ng bundok.
hala. hala, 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 hala.
Sabi ng pato, layas! Huwag niyo kami istorbohin sa aming teritoryo. Lumayas kayo mga tao! <laughs>
Go home, go home.
Ako, mas prefer ko ang theme park kaysa sa zoo dahil mas nakakaawa po ang hayop na nasa zoo dahil nakakulong lang sila sa hawla, maliit ang kanilang space, unlike sa theme park na mas free po silang nakakagala, tapos maluwag po ang kanilang lugar.
못생겼어. 난 잘생겼냐? 밥 줘. 됐어, 가자. 어우.
So, ayun lamang po for today's video. Yan po ang naganap sa ating Alpaca World vlog. Next time ay babalik siguro kami nito kapag spring or autumn. Hindi kapag winter guys, dahil ang lamig. So kung i-rate ko ang aming experience is nasa seven out of ten. Kung hindi lang sana malamig at hindi nagpakarga ang ating Little Insoy ay siguro mga nine out of ten ang ating rate, no. Maganda po siya na experience at ang mga alpaca ay super sweet and fluffy. At ayan, napagod daw kasi si Ajuma kaya tulog-tulugan ang peg. <laughs> Thank you so much for watching. Ingat lahat!